Aries, huwag kang mawawala ng pag-asa. Pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 16 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 22, number 34, number 25, number 19, number 27 at number 40 na gabay ng kapalaran. Taurus, huwag kang mawawala ng pag-asa. Pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 17 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 16, number 25, number 40, number 32, number 11 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, huwag kang mawawala ng pag-asa. Pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 11 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 17, number 34, number 23, number 21, number 42 at number 30, na gabay ng kapalaran. Cancer, huwag kang mawawala ng pag-asa. Pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 42, number 6, number 34, number 25, number 10 at number 21, na gabay ng kapalaran.
Leo, huwag kang mawawala ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 18 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 40, number 5, number 36, number 13 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Virgo, huwag kang mawawalan ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 31, number 10, number 25, number 8, number 47 at number 19 na gabay ng kapalaran.
Libra, huwag kang mawawala ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 16 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 18, number 14, number 27, number 42, number 36 at number 20, na gabay ng kapalaran. Scorpio, huwag kang mawawala ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 16, number 25, number 10, number 2, number 31 at number 28, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, huwag kang mawawalan ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 4, at sa lotto ay number 24, number 21, number 34, number 43, number 8 at number 30 na gabay ng kapalaran.
Capricorn, huwag kang mawawala ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 8 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 3, at sa lotto ay number 40, number 44, number 8, number 29, number 37 at number 16, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, huwag kang mawawalan ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 5 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 19, number 37, number 10, number 33 at number 29, na gabay ng kapalaran. Pisces, huwag kang mawawalan ng pag-asa, pag nabigo ka sa minamahal na makuha, pagsubok yan para makita mo ang tunay na magmamahal sa iyo, at mamahalin mo rin ng para maging masaya ang pamumuhay. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 10 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 3, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 12, number 24 na number 49 na number 17, number 8 at number 20, na gabay ng kapalaran.